Viva actress na si Angeli Kang naglahad ng mga rebelasyon tungkol sa kanyang trabaho. Inamin ng Viva Max actress na si Angeli Kang na nakaramdam siya ng pananamantala mula sa kanyang co-actors sa tuwing gumagawa ng pagtatalik na eksena. Sa kanyang panayam sa Toni Talks, ibinahagi ng dalaga na may mga pagkakataon na nakakaramdam siya ng ilang mga hindi kaaya-aya mula sa kanyang mga co-actors, lalo na kapag intense ang mga eksena. Tanong ni Toni kay Angeli, "May time ba na you felt na taken advantage ka?" Sagot ng dalaga, "Yes, a lot. Lalo na yung mga last movies ko. May times na habang naka-plaster, natatanggal yung plaster kasi tumitigas. May times na habang naka-plaster, natatanggal yung plaster kasi tumitigas. Tapos bago pa mag-take yung director, ginagawa na ng co-actor ko yung scene namin. After mag-take, tuloy pa rin siya," pagpapatuloy ni Angeli. Kapag nararamdaman raw niya ito ay iniisip niya na basta isang take lang. Pero kapag may problema ay inire-raise niya ito sa director upang hindi na ito ipaulit pa. "Ako, nasa isip ko basta one take, go mo na. After nun, doon na ako magrereklamo kay Direk," sabi ni Angeli. Dumating na rin sa puntong nakakaramdam na ng pagod ang dalaga sa paggawa ng kanyang movies. "Patagal ng patagal, doon ko nare-realize na nakaka-drain talaga siya. But still, kahit may plaster, kahit minsan may double, yung point of view pa lang na while doing it, kailangan mentally prepared ka na yung co-actor mo, comfortable kayo sa isa't isa," pagpapahayag ni Angeli. Samantala, tila malayo sa kasalukuyan niyang ginagawa ang childhood dream ng Viva sexy actress na si Angeli Kang. Ayon kay Angeli, noong super super bata pa siya, since yung house nila ay pinakailalim, ginagawa nilang church, parang Vineyard of Jesus Christ. "Ang dami kong nakikitang pastor, pastora, tas ang saya-saya. Nagka-clap pa, sabi ko sa mom ko, 'Ma, paglaki ko gusto ko maging pastora.' Tas tuwang-tuwa sa akin yung mga pastor," dugtong pa niya. Hindi naman nakapagtataka kung magkakaroon ng ganitong pangarap si Angeli. Matatandaan, sa isang panayam noong April ay ibinahagi niya sa isa umanong pastora ang kanyang ina, samantalang general naman ang ama niya. Sa katunayan, iba raw ang plano ng mga magulang niya para sa kanya at hindi raw talaga gusto ng mga ito ang pagpasok niya sa showbiz industry. "Ang tatay ko po talaga is military general. Tapos ang gusto niyang ipagawa sa akin more on marathon, sports, basketball, volleyball, taekwondo. Sabi niya sa akin," kwento ni Angeli. Bukod sa tatay niya, hindi rin daw natuwa ang ina ni Angeli nang malaman nitong mag-aartista siya. Pero sa huli, nang makita raw ng kanyang ina ang passion niya sa pag-arte, ay sinuportahan na lang din daw siya nito.